Gisugda na ang pagpangguba sa mga panimay sa may CICC compound sa Mandaue City sa pagbalhin na sa mga nanimuyo padung sa temporary shelter. Voluntary demolition hinuon ang nahitabo o giabagan sila sa syudad. Ang report ni Nico Serino.
Gipangunayan sa demolition team sa Mandaue City ang pagguba ni mga panimay sud sa CICC compound. Ang pagpangguba, voluntary hinuon, gipangunayan sa mga residente o giasistihan lang sa taga-Dakbayan. Ang clearing operation pagpreparar sa mga residente sa pagpabalhin na sa pasilong o transitory housing project sa syudad. Karong adlaw, 21 ang target nga unang maklear aron mabalhin na ang mga nanimuyo. Usa kanila ang pamilya ni Princess nga nagpuyo kaniadto sa Barangay Subang Dako, tapad sa sapa.
Oh, na-clear na mo kan.
Kabalhin na ba dito?
Oh, nakabalhin na.
Oo, unsa may tan-aw ninyo sa inyong bagong kabalhinan nga temporary?
Oh, okay ra man pud siya kay kuan kanang kuan na comfortable ra pud mi niya. Daw ko po siya hawan gud.
Ang anam-anam nga pagpapahawan sa CICC grounds agi og pagpangandam sa groundbreaking sa dapit sunod buwan. Subay sa charter anniversary sa Mandaue, gusto ang syudad nga mapreparar na ang lugar para sa katukuran sa bag-ong City Hall building. Kabalhinan sa mga kanhi house o structure owners nga nabiktima sa sunog ang pasilong temporary shelter site o ang gitukod nga condominium project.
19 of 21 ka kaning structure owners, no, sa CICC ato nang na-cater sa first stage sa ato ang kuan kaning process flow para sa pag-transfer.
Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.